Minsan lang ako makakaubos nitong pagkain. Ang sarap din pala ng ganito, no? Yung hindi nauubusan. Yung solo mo. Lagi na lang nauubusan katabi eh. Kahit kailan ko nga.
Ang ginagawa mo dito?
Naku, dali. Maigit wala pa si Katabaw. Kasi, for sure, pag nakita na nun, ubos na naman to. Wala na naman matitira sa akin. Sarap. <laughs> Saan kaya ako pwede kumain ito? Doon na lang ako sa net. Para hindi niya ako makita. Wala. Baka mamaya nandyan na yun dun. Wala, wala. Safe. Hindi ako na titirhan nun ng pagkain eh.
Bahala si Katrina. Ako ang bumili ng pagkain. Ako ang uubos nito. Bahala siya maghanap ng pagkain niya mamaya. Sarap.
Minsan lang ako makakaubos nitong pagkain. Ang sarap din pala ng ganito, no? Yung hindi nauubusan. Yung solo mo. Lagi na lang nauubusan katabi eh. Kahit kailan ko nga.
Ang ginagawa mo dito? Ano yan?
<laughs> Wala tayong manok. Ba't may manok ang ulam?
Nagbili ako ng ulam ko.
Ayos ka talaga.
Ba't may ganyan ka? Ayos ka. Hindi ka nangangakit ha. Ikaw ha? Nagsusolo ka na ha.
Lagi matindi ka. Ang ulam natin, itlog. Tapos may manok ka pala dyan.
Nagbili ako kanina.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ubusan lang kita. Bahala ka na uli sa ulam mo mamaya.
Wala nga. Nagpunta ako dito kasi lagi mo ko inubusan ng merienda. Yung pala, kumakain ka rin pala dyan.
Gusto mo palit tayo?
<laughs>
<laughs> Gusto mo manok? Palit tayo.
Visit ka, nagtago-tago pa ako sa'yo. Makikita, dito rin lang pala yung makikita.
Nagtago.
<laughs> Para tayo mga siraulo nito.
Plano ko, ubusan talaga kita eh.
Ako din, kasi hindi ko na natitikman yung mga merienda, pero may mo nang ubos.
Nahuli mo naman ako.
<laughs> Walang niya. <laughs> Yung itlog. <laughs> Pingi.